Makikilala na nga natin ang mga bagong Sang'gre sa Encantadia Chronicles at ang mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante. Si Bianca Umali bilang Terra ang tagapangalaga ng brilyante ng lupa, ang anak ni Danaya. Si Faith De Silva bilang Flamarra ang tagapangalaga ng brilyante ng apoy, ang anak ni Pirena. Si Angel Guardian bilang Dia ang tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Si Kelvin Miranda bilang Adamos ang tagapangalaga ng brilyante ng tubig, ang anak ni Alena. Panigurado na maraming mga plot twist ang ating aabangan, kaya abangan natin sila sa Encantadia Chronicles Sang'gre this coming two thousand twenty-four. At marami pang mga bagong karakter ang papasok sa mundo ng Encantadia. Kaya huwag natin ito palalapasin. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless everyone!